Ito na ang pinakahihintay na trade ni Lebron sa LA sa wakas. Tignan mo nga naman, tila binubuenas pa yata si Lolo Bron ito, mga kapatid. Samot-saring delubyo na nga po ang nangyayari kay Lolo at Lakers nitong mga nakaraang buwan. Pero mukhang nasa kanila pa rin yata ang huling halakhak. Hindi nga po ine-expect ng lahat to. Bagkus para sa mga solid fans, panibagong sayang na season na naman ang darating sa kanila. Kumbaga wala na nga po silang inaasahan pa ngayong season. Pero parang mababaligtad yata ang lahat at mukhang nabubuhayan muli ng loob ang mga tao. Paano ba naman kasi, mga kapatid, matunog na matunog na nga po ang niluluto ngayon ng pamunuan ng Lakers. Napataas ng kilay din ng lahat sa balak ngayon ng LA. At ang mas nakakalungkot pa nga po dito sa malaking move na gagawin nila ngayon, eh parang imposibleng mangyari to para sa kanila. Pero wala nga pong imposible sa ligang to, diba? Lahat nga po eh pwedeng biglang mangyari din sa isang iglap. Hindi na nga po tayo magpapaligoy-ligoy pa. Ang tinutukoy nga po natin na kukunin na ngayon ng LA eh itong si Giannis Antetokounmpo. Balak pa yata nilang sulutin to sa Dubs, ano? Makailang beses na nga rin pong napabalita na bilang na rin talaga ang araw nitong si Giannis sa Bucks. Kaya ngayon pa lamang eh nakahanda na agad ang Lakers. Ang matindi pa nga po dito, kahit sa 2026 pa to pwedeng mangyari. E todo buhos na nga po agad ang gagawin ng LA. Hindi nila sasayangin at lalong-lalong hindi sila magpapahuli pagdating sa offer kay The Greek Freak. Mukhang eto rin nga po malamang ang sagot nila kapag nawala na rin itong si Lebron sa kanila. O baka nga din matupad na rin ang matagal ng hiling ng mga fans na makitang maglaro ang dalawa sa iisang uniforme. Ano? Marami nga pong sumasang-ayon sa binabalak ni Pelinka at malamang sa malamang na eto ang pinakamagandang magagawa nga daw niya kapag naisakatuparan niya ang ganitong napakalaking move. Tiyak na hindi lang si Lebron ang matutuwa nito. Kahit mga fans eh talagang magbubunyi din dito, di ba? Sa ganitong dekalibreng klase ba naman na manlalaro? Kahit sino nga po eh malamang nagagawin ng lahat para lang makuha to. Pero mukhang nasa LA nga po ang mga offer na tiyak na hindi mahihindian din ng Milwaukee. Kaya ang siste eh mukhang sila nga rin po ang may mas malaking tsansa na makakuha sa serbisyo ni Antetokounmpo. Samantala, paalam Westbrook, tapos ang NBA. Ito na nga po at nag-decide na nga po si Russell Westbrook, mga kapatid. Mukhang hindi na nga po mapipigilan pa itong si Brody. Sa ayaw man nga po o sa gusto ng lahat e buo na rin ang loob ni dating MVP. Ikaw ba naman ay kawawain ng mga kupunan at mismong mga player na inaakala niyang sasalo sa kanya kapag na-down siya? E tila sila pa nga po mismo ang nang down lalo sa kanya. Para nga pong pinagsakluban ng langit at lupa itong si Westbrook. Parang kahit nga pong sino sa liga e may galit sa kanya, ano? Ramdam niya nga po yan at kahit maging sino man nga po, fans ka man o hindi ni Westbrook, marahil ramdam mo rin na parang ayaw nga sa kanya ng lahat.
Biruin mo ba naman mga kapatid, nagsimula na nga lamang po ang season ngayon. E ni wala man lang ni isang kupunan na kumuha sa kanya. Kahit maging ang Denver, hindi pa rin nga po natatapos ang season ay alam niya na antimano na mukhang wala na rin gana sa kanya. Kaya sino ba namang manlalaro rin ang gaganahan pa sa ligang to kung ganito na nga po ang tratong binibigay sa'yo na habang tumatagal nga po kapag nandyan siya sa team, eh nag-iiba na ang tingin sa kanya. Sabihin na nga po nating prangka nga po talaga kung magsalita itong si Westbrook. Pero eto na nga po talaga ang pagkatao niya. Ayaw niya nga po ng maraming pasikot-sikot pa sa mga plano. Kumbaga sabihin agad sa kanya ng diretsyo dahil kung hindi, siya nga po mismo ang magsasabi nito sa kanila. Pero good thing na nga lamang din po para sa NBA dahil mukhang maghihintay pa si Brody hanggang sa December ngayong taon. Dahil kapag nga daw wala pa rin kumuha sa kanya sa panahong to, eh dito na nga po siya gagawa ng final decision para sa kanyang karera. Matagal na nga rin po siyang hinihikayat din ni Big Man Dwight Howard na maglaro na lang sa China. At mas malaki pa nga daw ang kayang i-offer sa kanya ng mga team doon kaysa pwedeng i-offer na lang sa kanya ng NBA. Pang veteran salary na nga lamang din ang maibibigay sa kanya ng mga team sa NBA. Dahil yun nga at laos na ang tingin sa kanya. Kaya pang backup na lang na posisyon ang binibigay din sa kanya. Pero kung dito nga daw siya sa China, times 4 pa ang kayang ibigay sa kanya na sweldo. Kaya kung pera nga lamang din po ang pag-uusapan, eh may tama nga si Howard na lipat na lang siya sa ibang liga, ano?